Mga kaibigan, ako po si Eson at ngayong Pasko, hayaan niyong ibalik ko kayo sa panahong ang mga ilaw ay mas maliwanag, ang hangin ay mas malamig, at ang mga batang tulad namin ay mas pilyo kaysa sa totoong mabait. Ito ang kwento ng pinakamasayang, pinaka nakakabaliw, at pinaka hindi ko malilimutang Pasko ng kabataan ko, noong kami ay mangangaroling sa baryo naming San Roque. Nandito ang apat kong kakulitan: Kent ang laging napapahamak, Renz ang madaldal pero duwag, Pedro ang lakas ng loob na minsan sobra, at si Mark ang baby ng barkada, iyak agad pag natakot. At syempre, ako, si Eson, ang pinaka-leader ko noon ng mga batang pilyo, ang simula ng malupok na gabi. Sariwa pa sa isip ko ang lamig ng hangin nung gabing yon. twenty or thirty pesos lang ang baon namin. Pero lakas ng loob namin, parang mayaman sa tapang pero mahirap sa bulsa. Nasa may kanto kami ng San Roque, malapit sa tindahan ni Aling Bebang na laging amoy ginisang bawang at mantikang paulit-ulit gamit. "Pre," sabi ko habang inaayos ko ang improvised na tambourine na gawa sa tansan, "dapat ngayong gabi makadalawang daan tayo. Pag hindi, mabibitin tayo sa bibilhin bukas." two hundred? Nagulat si Renz. "Eson, last year nga, one fifty lang nakuha natin. Tapos binilog pa ni Pedro yung soft drinks. Napunta sa bawbaw yung pera." "Hoy, hindi ko kasalanan yon," protesta ni Pedro. "Hinulog ko lang, ha ha ha." Nagtawanan kami. Ah, ang saya talaga kapag bata ka. Simple lang ang problema. Pera para sa paputok, candy, at pambili ng soft drinks para sa Noche Buena. Ngunit sa likod ng tawanan naming lima, alam namin ang totoo. Hindi ito ordinaryong pangangaroling. Ito ang gabi ng aming kalokohan. Ang klima ay yamang bahay. "Uy pre," bulong ni Kent sabay turo sa malaking dalawang palapag na bahay na puno ng ilaw. "Dito tayo. Siguradong maraming pera bigay nito." "Sigurado ka?" sabi ko. "Last year walang nagbigay dito. Kaya na nga ngayong taon babawi sila," sagot ni Kent, puno ng pag-asa. Ayon, tumapat kami sa gate at nag-ayos ng pwesto. A one, a two, a three. Kumanta kami. Sa may bahay ang aming bati. Kompleto kami, ako sa tansan, si Renz sa maliit na lata na drum, si Pedro sa improvised maracas, si Kent at Mark sa vocals na minsan sablay pero ganado. Natapos ang unang kanta. Wala, walang lumabas. Kumanta kami ng pangalawa, wala pa rin. Nagtitinginan na kami. Kaya sabi ko, "Boys, alam niyo na." Sabay-sabay naming kinanta. "Thank you, thank you, ang babarat ninyo. Thank you." Sabay karipas takbo. Ha ha ha! Diyos ko po, kung nakita niyo lang itsura namin. Parang mga pusang may tinik sa puwet habang tumatakbo palayo sa gate. "Eson, bilis! Baka lumabas!" sigaw ni Mark. Pero bawal mapikon ang mayayaman. Bahay nila, rules nila. Kaming mga bata, asa sa tsamba.
Ang mga lasing na nag-inuman. Pagdating namin sa kabilang eskina, may bahay na may karaoke. Ang lakas ng tugtog, magkasuyo buong gabi pa nga yata. Hoy, dito tayo! Lasing ang mga tao dito. Minsan galante ang mga lasing, bulong ni Pedro. Tama siya. Kung minsan, nagayos kami, huminga ng malalim at nag-umpisa. Pero bago pa kami makarating sa chorus, biglang, "Ano ba yan, tama na. Ang papangit ng boses niyong mga bata." Sigaw ng isang lasing. Medyo nanginginig pa ang bote ng beer sa kamay. Napatigil kami parang nabunutan ng mic. Ayaw ko na ng kanta.
Sumayaw na lang kayo.
Bigyan ko kayo ng limang piso. Limang piso? Napatingin kaming lima sa isa't isa. Nagtanong ang mga mata namin. Lima, payag ba? Pero si Mark, mahina pa ang bulsa, bulong. Guys, eighty-five pesos is five pesos. Ayun, sumayaw kami. Hindi kahit anong sayaw, kundi yung pinakakawawang sayaw na pwedeng magawa ng limang batang Pilipino sa harap ng limang lasing na tito sa kanto. May nag-robot dance, may nag-wiggle, may nag-cartwheel na muntik madapa, may nag-twerk na hindi dapat ginagawa ng bata. At ang mga lasing, halakakang parang nasa comedy bar. Pagkatapos binigay ang limang piso, pero halatang mas pinagtawanan lang kami kaysa naawa. Tumakbo kami palayo, sabay hagalpak ng tawa.
Grabe yun!
Sabi ni Kent habang hinihingal. Diyos ko po, dignity shame tayo, dagdag ni Renz. Pero ako, nakangiti lang, okay na yun. Yang mahalaga, may five pesos tayo. At tumawa kaming limang magkakaibigan, yung tawang walang hiya, walang problema, walang iniisip kundi ang saya, ang aso ni Aling Pasing. Kung may listahan ng Mama's Warning, kasama siguro ang huwag lalapit sa bahay ni Aling Pasing. Pero dahil nga pilyo kami, ayun. Pre, si Aling Pasing oh, bulong ni Pedro habang tinuturo ang lumang bahay na gawa sa kahoy. Kantahan natin! Masungit pero baka swertehin tayo. Kaya kumanta kami, as in to do effort. Pero bago kami matapos, Grrr! Arf, arf, arf! Lumabas ang aso. Asong itim malaki parang kumain ng tatlong bata bago kami. Ah, takbo! Sigaw ko. Para kaming mga unggoy na may naghabol na tigre. Humahampas ang tsinelas sa lupa sabay sigawan. Si Mark halos mawala ng boses sa kakasigaw. Si Pedro tumalon pa sa bakod na parang action star. Ako, diretso lang. Bawal lumingon. Pagdating sa safe zone, bagsak kami sa tawa. Tangina Eson! Sabi ni Kent. Anong malas yun? Teka, bakit ako? Ikaw may idea. Napailing kami. Kung malas ang gabi, simula pa lang pala. Ang bahay na may madilim na kwento. Papunta kami sa dulo ng baryo, yung part na hindi masyadong dinadaanan. Tahimik. Isang Christmas light lang ang nakasindi. Pre, bulong ni Renzo, parang bahay ng aswang. Huwag kang paranoid, din ang sagot ko. Kanta lang tayo. Tapos alis agad. Nag-umpisa kami. Halfway through the song. Patay Cindy, patay Cindy, patay Cindy, patay. Sabay may malamig na hangin na dumaan. Putangina!
Run! Sigaw ni Pedro. Parang Olympic sprint ang nangyari. Nabitawan ko ang tansan ko. Si Kent lumagpas pa sa puno sa bilis. Si Mark naiwan ang tsinelas. At kung makikita niyo itsura ni Mark, tumulo na luha bago pa siya makatatlong hakbang. Pagdating namin sa plaza, hingal na hingal. "Hindi na tayo babalik doon," sigaw ni Renze. "Bahala na sila kahit mayaman pa sila. Hindi ako magpapahabol sa multo." Tawa kami ng tawa kahit kabado. Ang bahay ni Aling Mercy. Pagod na kami. Halos forty-nine pesos pa lang ang kabuuan. "Try natin sa bahay ni Aling Mercy," mungkahi ko. "Mabait yon." Kahit mahirap lang, nagbibigayan sa Pasko. Tahimik ang bahay. Walang parol, walang ilaw, walang kahit anong palamuti. Pero kumanta kami, puno ng pag-asa. Narinig namin ang sigaw mula loob. Ay, may mga batang nangangaroling. Kahit papano meron pala sa bahay ko. Lumabas si Aling Mercy, dala ang wallet na halos butas na dahil sa katagalan. "Tanggapin niyo to ha, Pasko naman. Cien pesos." Napanganga kami. "Ho, ho, ho. Hundred?" Utal ni Mark. "Bakit ayaw niyo?" Nakangiti si Aling Mercy. "Gusto po namin." Sabay-sabay naming sagot. Tumakbo kami palayo, hindi dahil natatakot, kundi dahil excited. "Guys!" sabi ko. "Napakabait talaga ni Aling Mercy." Ayaw ko na tawagin siyang mahirap, sagot ni Kent. "Mas mayaman pa puso niya kaysa sa lahat ng pinuntahan natin." At doon ako natahimik. Tama siya. Ang pagtatapos ng pangangaroling, pagdating namin sa kanto, pasado alas diyes na. "Guys," sabi ni Mark, "tama na siguro to. Uwi na tayo." Umupo kami sa ilalim ng poste ng ilaw. Binilang ko. Total natin, five hundred pesos. "Hoy," sabi ni Pedro, "means one hundred each." Nagtawanan kami. Nag-high five. Ang saya-saya namin kahit pagod, kahit pinagpawisan, kahit pinaglaruan ng kapalaran. Pasko na, kinabukasan December twenty-five. Nagkita kami sa plaza, dala ang kani-kanilang nabili. Si Renz, puro candy at chichirya. Si Pedro, sparklers at sinturon ni Judas, kahit bawal sa nanay niya. Si Mark, laruan na robot-robotan. Si Kent, bagong tsinelas. At ako, isang maliit na regalo para kay nanay. Puting pamaypay na may bulaklak. Naglaro kami buong araw. Nagpaputok, nagtawanan, naghabulan ng asar. Tapos sabay-sabay kaming tumingin sa papawirin nung sumapit ang dilim. Ang mga Christmas lights mula sa baryo, kumikislap sa himpapawid. Parang may sinasabi, "Ito ang Pasko." Hindi ito tungkol sa pera, kundi sa saya ng samahan, sa tawanan, sa kabaliwan, at sa pagiging bata. Huminga ako ng malalim. Sana, sabi ko sa sarili, manatili kaming ganito. At kahit lumipas man ang taon, kahit tumanda kami, ang gabing iyon ang bitbit ko hanggang ngayon. Ang gabi ng pangangaroling na puno ng takot, tawa at pagmamahal. Ang gabi namin ng batang si Eson at apat kong pilyong kaibigan.